Muling nagpahayag ng intensyon si Pangulong Duterte na kausapin ang ilang rebeldeng grupo, kasabayan ng papalapit na plebisito ng Bangsamoro Organic Law. Umaaksyon si Jem Avanceña.
Personal na pumunta si Pangulong Duterte sa Peace Assembly para sa ratifikasyon ng Republic Act eleven oh fifty-four o Bangsamoro Organic Law sa Cotabato City. Dito nakiusap ang Pangulo sa mga Moro na pumabor sa B O L sa gagawing botohan sa Lunes.
Magboto kayo ng yes. Sabihin niyo. Eh pag hindi, hindi na magpunta dito kailanman. Doon lang ako sa Lanao.
Naniniwala ang Pangulo na malaki ang maitutulong ng B O L sa pagkamit ng kapayapaan sa Mindanao.
May I guarantee you that there will be the least disturbance or interference kung meron nandiyan workable governance ninyo. Lands are distributed fairly, justly, resources divided by the Moro. Baski na sabihin,
Kaugnay nito, nabanggit din ni Duterte na makikipag-usap na siyang muli kay Moro National Liberation Front founder Nur Misuari.
even the ordinary
Bukas din daw siya sa usaping pangkapayapaan sa mga komunista, pero malabo raw ito pagdating sa Abu Sayyaf Group.
presidente ko, nagyaw-yaw ako. Komunista pakape na ito. But I will never, never, never talk with the Abu Sayyaf. Hindi talaga po. Hindi talaga po. Uh, Nur Misuari. I hope to talk to him in the coming days. I would call out to him, extend my hand in friendship and peace, and I hope that we can strike an agreement that will also promote the interest of the M N L F.
Positibo naman si A R M M Governor Mujiv Hataman na magiging maayos ang resulta ng plebisito sa Lunes, sa kabila ng mga pagtutol sa Isabela City, Sulu at Cotabato City. Hindi rin daw siya naniniwalang may nangyayaring vote buying.
Puros daw eh, wala naman tayong ebidensya. Pero ako kasi hindi ako maniniwala dahil walang kandidato rito eh. Walang sinong magbibigay kung para sa yes, sino, di ba? Kasi hindi naman siya. Ang tingin ko hindi rin ang M I L F kasi wala rin namang pera ang M I L F.
Umaaksyon, Jem Avanceña, News five.